So hello, what's up mga ka-agri? So panibagong video na naman ang gagawin natin ngayon. Ngayon, magagawa tayo ng video patungkol sa kung ano mga sinyales ng inahing baboy na malapit ng manganak. Okay? At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mo kakalimutan i-hit ang ating subscribe button at baka naman mga ka-agri, ano. So ngayon, ang unang sinyales kapag ka malapit ng manganak ang ating inahing baboy is ganito. So magkakaykay sila mga ka-agri, no? Gaya sa mapapanood nyo sa video natin mga ka-agri, ano. So magkakayod dyan, ayan, katulad niyan. So magkakayod dyan mga ka-agri, kasi bakit siya nagkakayod? Kasi medyo humihilab na yung kanilang tiyan, okay? So malapit na malapit na yang manganak kapag ka ganyan mga ka-agri. So ayun yung huli natin, huling sinyales na malapit na manganak ang baboy. So pangalawang sinyales mga ka-agri is medyo malakas na yung gatas niya. So pagka pinisil niyo yung kanilang dede, may lalabas dyan na gatas. So ayun din yung isang sinyales na malapit ng manganak ang ating inahin na baboy. Ayan. So kung makikita nyo dito mga ka-agri, may lumabas na. So huwag nyo lang masyadong pansinin yung ano kasi umulan kasi dito kaya hindi namin nalinisan. Ayan, lumabas na yung tatlong biik. So hindi namin agad nakita kasi nga yung inahin namin baboy is kumain muna kami. Ayan. So kung mapapansin nyo mga ka-agri, dito ay puputulan na natin ng pusod. So sa pagputol ng pusod mga ka-agri ay kailangan nyo gumamit ng tali. Okay, so karaniwan naman sa mga ibang farm, hindi na nila pinuputulan ng pusod. Hinahayaan na po nila na matanggal yung pusod. Okay, so isa pa sa mga senyales na malapit na manganak ang inahin baboy mga ka-agri is kapag kami lumabas na parang mga maliliit na tae, ang ibig sabihin nyo ng kasunod na nun is biik na. So ayun yung tatlong senyales na malapit ng manganak ang ating inahin na baboy. So dito mga ka-agri, hindi ko masyado may focus yung camera kasi nga wala tayong mga kagamitan pa dito sa ating video. So nakaupo lang tayo dyan mga ka-agri. Okay?
So yun na nga mga ka-agri. So bakit nga ba nakatayo yung ating inahin na baboy? So kung mapapansin nyo, nakatayo pa rin siya pero tatlo na yung lumabas sa kanya. Okay? Bakit tumatayo yung isang inahin baboy? Kasi nga medyo nasasaktan siya lalo na pag unang anak pa lang ng ating mga inahin na baboy. So normal lang na tumayo-tayo sila kasi nga medyo naninibaguhan pa sila kasi nga bagong anak lang yung first time lang nilang manganak. So yan mga ka-agri, ano. So medyo basa pa kasi nga umulan dito sa amin. Yan, so katulong ko yung aking asawa dito mga ka-agri, ano. So yan, medyo nahihirapan pa si Mami Pig. Ayan. And dito naman mga ka-agri, ayan, kung mapapansin nyo, kailangan natin ng mattings para sa ating mga biik para hindi sila malamigan in case na matutulog sila mga ka-agri, ano. So ayan mga ka-agri. So kung mapapansin nyo, parang wala lang nangyari sa ano natin. Ayan mga ka-agri, ano, medyo matapang yung ating inahin dito mga ka-agri. So ayan mga ka-agri, nakaanak na nga po pala yung ating mama pig. So meron tayo ditong 11 healthy na piglet mga ka-agri, ano. And nandito pa yung iba. So bakit ko nga ba binubukod? Kasi nga medyo matapang yung ating inahin. Ayan, normal lang naman na tumapang yung ating inahin lalo na kapag kami mga lahi silang mga Duroc yan. Lalo na yung mga Duroc, so napakatapang nila. So ayan mga ka-agri, yan pa yung ibang ano ko, baboy. So sira-sira na kasi yung ano namin, yung bubong, kaya medyo pumapasok yung ulan kapag naulan ng malakas. So ayan mga ka-agri, ano. So ganyan lamang siya mga ka-agri. Okay? So medyo punong-puno pa ng dugo yung ating mga biik. Hindi namin sila pinupunasan kasi parang may mga kumbaga tawag doon yung mga parang litid na maliliit na balat. So kailangan nyo matanggal sa katawan nila mga ka-agri. So makalipas ang ilang minuto mga ka-agri, ano, so medyo malalakas na yung ating mga biik dito. At kung mapapansin nyo dito mga ka-agri is medyo mapupunti na sila. So madali lang naman pumuti ang mga biik natin, lalo na kapag hindi basa yung ating flooring mga ka-agri, ano. So yan, so mga healthy silang lahat, awa naman ng Diyos, pantay-pantay yung laki nila. So unang anak nga lang pala ng aming inahin ito, na ang pangalan namin is si pangalan to, si Hope. Ayan. So si Hope yung pangalan ng ating inahin na baboy. Ayan. Mahalaga din na padidehin natin na ng sawa yung ating mga biik mga kaagri, ano. Kasi napakalaking sustansya ang makukuha ng ating mga biik galing sa gatas ng ating mga inahin. Ayan.
Mga kaagri, sa unang yung nag-upload ako noong nakaraan, tinuro ko din doon kung paano magturok. So mas nauna kong nai-upload yung pagtuturok natin kaysa dito sa pag-ano natin sa baboy. Kasi ngayon ko lang nakita itong video na ito. So inedit pa natin ng matagal mga kaagri, ano. Yan. So sineshare ko yung bawat ano namin dito mga kaagri. Kasi nga mahalagang malaman nyo at napakalaking bagay na ma-share ko sa inyo yung ganitong klase ng mga ginagawa namin. Okay? So yan. Ganyan lamang siya mga ka-agri. And ngayon nga mga ka-agri ay babalik ko na sa kuna nila itong ating mga biik. Ayan mga ka-agri, ano. So nilalagay muna natin siya. So inihiwalay ko siya sa ating inahin kasi nga medyo matapang yung ating inahin. And para hindi rin siya ma-stress kung mag-agawan yung ating mga biik. Ayan, so kailangan muna natin siyang i-separate. Ayan, mahalaga nyong gawin ito mga ka-agri para sa safety ng inyong mga biik mga ka-agri, ano. So, kailangan to talagang gawin. Kumbaga, pagka hinayaan nyo na andi dito yung mga biik nyo, kapag matapang yung inahin nyo, mga ka-agri, so may tendency na patayin ng inahin yung mga biik. Ayan, kasi nga galing siya sa panganganak at stress pa siya. Okay, lalo na kapag kailangan nyo agad putulan sila ng pangil, ayan, para kahit papaano ay hindi masakit sa inahin na kapag dumedede yung ating mga biik mga kaagri, ano. So ayan, so inihiwalay natin sila. So ito yung kagandahan kapag may sarili kayong kuna yun mga kaagri. So ginawa lang namin yan, yung kuna na yan, para talaga sa mga biik. Kasi nga medyo mahirap yung materyales, kailangan natin gumawa ng paraan upang pagbuo. So simple lang naman gumawa ng kuna mga kaagri. Ayan. At tinabigan ko nga din pala yung ating kuna ng mattings. Ayan. So mabibili nyo lang yan sa palengke. Ayan. So sa halagang 100 pesos. Ayan. Sa kada isa na mattings niyan mga kaagri. Ano. So, ayan mga kaagri. So, nakakatuwa din. Ayan, kung mapapansin nyo may duyan. Kapag ka nanganak yung ating mga inahin, alamin nyo na at siguraduhin nyo talaga na mapupuyat kayo mga kaagri. Ayun lang yung masasabi ko. So, mapupuyat kayo. So, napakaganda ng tae ng ating biik mga kaagri. Ayan. So, ayan. Ilagay na natin siya dito mga kaagri. At maganda mga kaagri na meron din kayong ilaw na mainit. So kagaya nito, so papakita ko sa inyo. Ayan, kailangan din naman. So hanggang dito lang ating video and don't forget to subscribe to my channel mga